Hi everyone! Thank you so much sa mga bagong subscriber ng aking YouTube channel, guys. Super thank you po dahil medyo dumadami na po tayo. Sana madagdagan pa at hoping ako guys na nagugustuhan ninyo lahat ng mga vlog na sinishare ko sa inyo, either yung buhay ko sa Alabang, Manila o kaya dito sa uh, buhay ko probinsya dito sa Mindanao. So ngayon, for today's video, nasa biyahe nga pala kami guys. Kasama ko yung family ko guys, no? Sakay kami ng munting sasakyan ng aking brother. Papunta kami ng Placer dahil magbi-beach ang mga person. Charot lang, bitaw guys, no? Magbi-beach kami sa Cagbantoy Beach, Placer, Surigao del Norte, Philippines! Ayun na nga siya guys. Pinuntahan namin dyan dahil isa sa mga nag-recommend sa amin na maganda daw ang beach na yan ay ang aking brother na si Jesse Salubre. Shout out brother Jesse Salubre. Thank you sa pagdala dito sa amin. Then congratulations dahil nakahit ka ng one point seven million views sa iyong reels. Sana madagdagan pa. Ganon. Siningit ko lang. So isa sa mga magandang beach ng Placer ay ang Cagbantoy. Cagbantoy Beach, Placer, Surigao del Norte, Philippines. Kung guys, napakatahimik lang tsaka safe sa mga bata dahil ano siya, mababaw lang siya. Hindi siya ano, hindi siya Pebble Beach. Mabuhangin talaga siya. Mababaw lang siya. Tapos nung punta kami dyan is medyo ano siya, high tide. Tapos inabot kami ng hapon kaya inabutan rin kami ng low tide. Pero okay lang dahil umaga pa lang nag-i-enjoy na yung mga bata habang naliligo sila. So maaga kami nagbiyahe, I think six thirty yata nagbiyahe kami. So dahil taga Kitcharao lang kami, tapos Placer lang yung pinuntahan namin, medyo malapit-lapit lang. Siguro mga isang oras something o isang, wala pang isang oras ang biyahe namin, nakarating na kami dyan. Kung makikita ninyo, ayan, kakasibol lang ng araw. Magsa-sunrise pa lang nang dumating kami. Kaya habang may time, habang mahaba yung time, dahil minsan lang makapag-beach, ini-enjoy lang namin guys. Ini-enjoy namin yung bawat moment, <laughs> bawat oras. Para, dahil especially sa mga bata, matagal, ayan, matagal kami makakapag-beach dahil nga isa sa mga dahilan ay walay kwarta. Siyempre magbabaon ka kung anong babaunin mo. Ayun, pinakita ko nga pala yun guys. Isa sa mga cottage dyan ay yung bamboo cottage na tinatawag ko. Kaso lang hindi kami dyan kasi medyo ano na siya, medyo may kalumaan na. Eh baka Malilikot yung mga bata, baka malaglag kasi ang ilalim niyan ay dagat. Dagat tapos connecting sa parang sapa, parang something like that. Yung dagat na nagko-connect sa sapa or ilog, parang medyo ano siya, medyo maagos, ganon. Kaya hindi namin pinili ang punta lang kami sa gitnang cottage. Papakita ko sa inyo guys, no? Ang cottage nila ay conforme sa ano, may mga ano sila, may kulay yung cottage nila. <laughs> Kulay red, kasing kulay ng kanilang kantin if ever na may extra kayong bibilhin kung may kulang kayo sa baon nyo. So ayan, paturo-turo lang tayo kaso hindi nyo naman naririnig kung sinasabi ko dahil sobrang ingay dyan, kaya I decided to voice over na lang para mas maliwanag ang mga sinasabi ko. So yan nga pala guys, yung ating Cagbantoy Beach. Marami din ano, marami din naliligo dyan. Dinadayo din talaga siya dahil bukod sa, bukod sa parang nakabukod siya sa ano, nakabukod siya, nasa dulo siya, tahimik at napaka ano, napakaganda ng lugar. So ayan, pin-, binibidyo ko nga ang ating ano, tinawag ditong bamboo cottage. Ayan siya guys. Ganda rin, simple lang pero ayun nga, hindi yan ang pinili namin kasi nga tubig yung nasa ilalim. Baka mamaya ang mga bata ay malaglag. Malaking problema. So once again, sana nag-enjoy kayo guys. At ipapakita ko na sa inyo ang kabuuan ng Cagbantoy Beach. Kabuuan talaga. Hindi, ito yung beach. Papakita ko lang sa inyo. Tuturn ko lang kayo guys sa napuntahan namin sa namang adventure dito sa aking YouTube channel. Sana magustuhan ninyo guys. Sa mga viewers na walang sawang sumusuporta sa akin. So bago ako magpatuloy, once again, thank you so much. At sa lahat ng mga new subscriber ko, ayan, thank you din guys. Sana dumami pa ng dumami tayo. So sa mga so, sa mga katulad kong simple lang na vlogger, simpleng content creator, no, huwag tayong mawala ng pag-asa. Kahit walang viewers na madami, basta mayroong isang nanood sa atin, ibig sabihin yan guys na appreciate nila yung ginawa, ginawa nating vlog. Kaya wala tayong ano, wala tayong rason na umatras. Nagsimula tayo sa wala, di ba? Pag once na may nanood ng isa, mayroong nanood na isa, o kahit more than pa. So, ayan na nga. Yun na nga yung sinishare ko sa inyo. <laughs> Once again, thank you sa mga subscriber natin na nagsu-, nagsusupport sa mga simpleng katulad natin na vlogger. So, ayan, patuloy natin. Papakita guys ang Cagbantoy Beach. Ayan, nakikita mo ba guys yung brother nating mabait? Shout out Brother Jesse Salubre, mapagmahal na anak, mapagmahal na kapatid, at mapagmahal na tito.
Ayan, kaya super spoiled ang mga pamangkin niya. Kung anong hingin sa kanya, ayan, bigay. Pero dapat hindi, kasi masasanay. <laughs> Paano kung walang anta? O, di ba, iyak-iyak si pamangkin. So, yun lang. <laughs> Shout out sa ating brother. May dala pala kaming ano, salbabidang hindi maintindihan kung wala na ba ba talagang pag-asa o magagamit ba. Mamaya ipapakita ko sa inyo guys, sasakyan ko ang salbabida niya na yan. Tapos, ititry natin kung sino susuko. Ako ba o siya? Charot lang! So, habang ini-enjoy namin yung aming mga sarili guys sa paliligo ng dagat dahil ang ganda naman talaga, wala pa siyang init kaya hindi kami takot magka-sunburn. Kasi alam niyo na, sa mga simpleng taong katulad natin, hindi na alintana yung magka-sunburn. Hindi na tayo maglalagay ng mga sunblock lotion na yan, sunblock, sunblock cream, kasi sanay na tayo kung maitim, maitim. Patay kung patay. <laughs> Patay kung patay yung balat. So, paitiman dito guys, kaya hindi na tayo masyadong naglalagay ng mga ganong kalarite, sunburn. Magkaka-sunburn man tayo, it's okay, basta ang mahalaga, basta ang mahalaga, charot. Basta ang mahalaga, nag-i-enjoy tayo sa pinuntahan nating lugar. So, ayan na nga guys, no? Back to the kwento-kwento. Nakakatuwa ang aking brother dahil super ano siya, super mapagmahal na tao. Hindi madamot at ang pinakamaganda dito ay napakasipag. Walang anak pero kung kumayod, daig pa ang sampung anak. So shout out sa mga pamangkin ko na nandyan sa tubig, sa dagat. Ayan, ingat-ingat kayong lahat. At ang ate Nini naman ninyo ay twenty-four seven nakatutok ang mata. Kahit hindi na ako maligo o hindi na ako mag-i-enjoy, basta ang aking mata ay nakatutok, bantay sa kanila. Dahil ayokong, ayokong mangyari ang hindi dapat mangyari. Kaya habang nag-i-enjoy tayo, kaakibat nun guys is, ano, tawag nito, yung tudong pag-iingat. So shout out sa aking nanay, sumama ka pa kung matutulog ka lang, chares. <laughs> Ayan na nga, <laughs> hindi pa nag, hindi pa nag-i-enjoy ang lahat, pero siya naghihilik na. Shout out sa aking ate, <laughs> ayan, Sister Red, na ayaw magpakuha ng video. Samantalang ang aking brother Jesse is nag, ano, nagkakasiyahan na sila kasama ang kanyang Y P at ang aking mga pamangkin. Samantalang ako is, eto guys, pa-vlog-vlog lang muna tayo. Saka na tayo maliligo if ever malulubat na yung phone natin. Pero first and foremost, unahin ko muna yung vlog para may up-, ma-upload tayo at updated yung mga viewers natin, yung mga subscriber natin sa aking YouTube channel. So ayan, Liam, Shawie, Nung umpisa ayaw niya sumakay sa salbabida dahil natatakot siya sa tubig. Hindi pa siya sanay, hindi pa siya marunong sumampa sa salbabida. Kaya ang ginawa niya, ayan, nagsuswimming siya sa buhangin. So ito na yung part. Ito na yung part na sinasabi ko doon sa unang sinabi ko. Titingnan natin guys kung sinong magwawagi, ako ba o yung pahimatay na na salbabida. <laughs> Pahimatay na siya kasi tingnan mo naman. Ganyan ang itsura niyan. Ewan ko lang kung kakayanin ang bigat ko niyan. So ang kulit naman talaga ng aking brother. Tinutulungan pa akong mag-balance. Eh, hindi na nga pwedeng i-balance <laughs> dahil unbalance na yung aking ginawang salbabida. Hindi ko alam kung saan niya to napulot o kanino kaya to. Sabi niya ano daw, para siyang bed, bed salbabida na ayun na butas na. Hindi ko mawari kung ano ba to. Pero I try my very best talaga. Gusto ko maglum <laughs> gusto ko mag ano, mag-enjoy talaga kaya ayan. So pa, kaya naman pala. Kaya naman pala akong buhatin ng salbabida as long as may tubig o may dagat na medyo kaya tayong ipalutang. So ayan, habang nag-i-enjoy tayo, pwede naman palang mag-enjoy kahit konti lang yung baon natin. Sobrang konti lang. Sapat lang sa ano, sapat lang sa tanghalian. Tapos uwian na kasi nag-almusal na ka. Ay hindi, doon pa, dyan pala kami nag-almusal ng konti. Konti lang kinain namin kasi mauubos na kami ng pangtanghalian. Charot! Ayan, hindi naman mukbang ang pinunta natin dyan, kundi ang mag-enjoy. Kaya kakaibat ng pag-i-enjoy, syempre may mga baon tayo, mga pagkain. Mahirap na guys, pag nagutom, baka mamaya, charis! So, ayan na nga, ayan na nga guys, no? Back to realidad. Wala talaga, walang nangyari sa pag-ano ko, salbabida. So, ayan na nga, ayan ang aking antayang pagkain. So, may langaw pang extra, <laughs> charot. Ayan ang ating kabuuan ng kwento dito sa beach ng Placer Cagbantoy, Surigao del Norte. Matatapos na yung ating vlog. At sana nag-enjoy kayo sa ibinahagi ko guys na isa namang adventure ng aking YouTube channel na napuntahan ang ating pinakamalapit na beach dito sa lugar namin dahil kami ay taga Kitcharao, Agusan del Norte. So dumayo kami ng almost one hour para mapuntahan namin ang the best beach ng Placer. Yun ay ang Cagbantog, Cagbantoy, sorry. Cagbantoy Beach Placer, Surigao del Norte, Philippines. So, ayan na.
Thank you so much sa mga nanood at sa mga hindi pa nakapanood at sa hindi pa mga subscriber. Sana makapag-subscribe kayo guys para more subscriber, more possible viewers ang magaganap sa aking YouTube channel. So once again, thank you. At sana sa susunod na vlog, kita-kits pa rin tayo guys. That's all lang. Bye everyone. Ingat kayong lahat. At kami ay uuwi na rin after mga ilang oras kami sa pag-i-enjoy dito sa Placer. Kita-kits sa susunod na mga vlog. Thank you so much everyone. Bye!